Punta tayo sa ano, mga idol, museum dito sa Vigan. Uh, tingnan natin kung anong merong makikita dun sa ano, museum.
Sir, tricycle sila? Tricycle?
Ayun, tatlo sa museum kami pupunta eh.
Ah, sige, isakay ko na sila.
Oh, ito. Museum mga boss. Ayan oh.
Mas pinakita pa nga yung mga gown niya at saka Imelda.
Oo. Yung mga gown ni ano. Ito may baul pa rito. Nanay ni Crisologo, ito yung mga gown niya. Mga damit. Tsaka may mga bag na rin mga boss oh. Sapatos, ayan. Ito yung mga gamit nilang lamisa mga boss nung nabubuhay pa sila oh. Mga antik. Antik na siya mga boss oh. Tsaka ito yung mga banga. Ayan oh.
Hindi, pati di ka sumali.
Dami.
Mali, di ba dapat gano'n? Hindi.
Grabe tong refrigerator na to.
Ilang years na to? Ilang years na kaya yan?
Kakaiba siya.
Yung mga gamit nila?
Kawali oh. Dito na tayo sa loob ng bahay nila mga idol oh.
Ganito yung bahay ni
Yan yung unang-unang telepono. Ah, ano talaga? Sinauna.
Picturean mo ako, ma'am, para makita doon. Ah. Siya ba yung father ni Digong? Saan si, ano ngayon? Hindi na active sa politics?
Hindi na, ma'am. Natalo po siya for nung mayor po.
Dito, tumakbo rito.
Sa Quezon City po.
Ah, sa Quezon, oo nga. Pero dati congressman.
Sinakyan niya nung ano.
Ito yung sinakyan ni Governor ng babae.
Ayan, tingnan natin.
Nung inambush siya pero nakaligtas siya.
Ah, ito.
O yan, meron dito mga baso. Pwede tayo rito.
Ito yung was under the
T-shirt. Sir, may t-shirt dito.
Ikutan lang natin mga idol. Luman-luma na talaga. Ito yung tama ng ano. Yung tama ng bala mga boss oh. Isa. Tapos ito. Ayan.
Boss J Tamaya. Subscribe.